Arestado ang dalawang babae na sangkot umano sa pagbebenta ng malalaswang litrato at video ng mga menor de edad. Mga suspect mismong nanay at tiyahin pa ng biktima. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Ikaw yung nanay ng ano, ng bata, di ba? So N B I kami ha. Uh, naaresto namin kayo sa kasong human trafficking. Ha? Kayo po ay may karapatang manahimik o magsawalang kibo. Ano man ang inyong sasabihin ay maaaring gamitin pabor o laban sa inyo sa ano.
Hindi na nakapalag pa ang dalawang babae nang arestuhin sa isinagawang entrapment operation ng N B I Human Trafficking Division. Sa videong ito, makikitang naglalakad ang mga sospek habang tila may kausap na kliyente sa telepono. Mula Navotas, bumiyahe pa Quezon City ang mga sospek at biktima para sana isalang sa isang sex video ang minor de edad. Ang hindi nila alam, napapaligiran na sila ng mga tauhan ng N B I. Lumalabas na ang sospek, mismong nanay at tita pa ng biktima.
Mayroong dalawang uh, Telegram account uh, name uh, Ina at saka I, Iva, Iva, ganon. Uh, and then yung dalawang account na yon ay uh, engage in ano po uh, selling ano po uh, live and recorded sex video content. Kasama doon sa live sex video na content na yon, uh, inaalok din nila yung bata, na batang babae na ang edad ay around uh, twelve to thirteen years old.
Nagugat ang operasyon matapos itimbre ng isang N G O sa N B I ang malaswang ginagawa ng mga suspect. Dito na ikinasa ang surveillance, entrapment at rescue operation. Ayon sa N B I, nagsimula ang bentahan ng malalaswang larawan at live show noong limang taong gulang pa lamang ang biktima. Kumikita daw ng dalawampu't limang libong piso ang ina at tiyahin sa pagbebenta ng hubad na litrato at sex video ng bata sa mga dayuhang kliyente. Sabi ng mga suspect, kahirapan ang nagtulak sa kanila upang ibenta ang kanilang sariling dugot laman.
Kung ano ng bata, uh, pati nung mga suspect is kahirapan po. Kahirapan po yung dahil doon. At marami daw pong uh, utang yung mother kaya ginagawa ito. Parang ginagawa nilang hanap buhay.
Alam nyo, hindi justification yung kahirapan. Ah, napaka masama ito sa ating mga kabataan.
Naisailalim na sa inquest proceedings ang mga suspect na ngayon ay naharap na sa patong-patong na reklamo.
Napatunayan po namin na patuloy na inaalok ng subjects o nung suspect yung batang babae. At ito po ay paglabag sa batas ng R A uh, eight six two o yung Amended Human Trafficking Law. And then uh, paglabag din po ito sa uh, R A eleven nine three zero o yung Anti uh, O S A E C Law, yung Online Sexual Abuse and Exploitation of Children, at higit sa lahat R A seventy-six ten or yung tinatawag nating Anti-Child Abuse Law.
Aminado naman ang nanay ng biktima sa kasalanang kanilang nagawa sa kanyang sariling anak.
Ma'am, may masasabi po ba kayo doon sa sinasabing ginagawa niyo daw sa anak niyo?
Ito anak, ito ang tita.
Ay, ma'am?
Hindi na po magsasalita.
Pero alam niyo pong masama yung ginagawa niyo sa anak niyo, ma'am?
Opo.
Oo.
Ryan Lisiges para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.